Matamlay na pumanhik si Cindy sa kwarto nilang dalawa ni Franco. Labis pa siyang nasaktan dahil imbes na dumiretso ito sa kanilang silid, pumanhik ito papuntang guestroom na tila ba iniiwasan siya nito. Tumingala siya para pigilan na tumulo na naman ang luha na nagbabadya sa kanyang mga mata. Huminga siya ng malalim para kontrolin ang kanyang emosyon. Gulong-gulo siya at hindi niya alam kung bakit hindi siya pinansin ng binata. Siguro'y galit na galit pa rin ito hanggang ngayon sa ginawa niya. Labis siyang nasasaktan sa mga nangyari ngayon. Pinakalma niya ang kanyang sarili. Nawala na siya ng ganang mag-almusal. Magpapanhik na lang siya sa kanilang silid ni Franco para doon magmukmok at magkulong hanggang sa makakaya niya. Pero bigla siyang natigilan sa kanyang kinatatayuan at ganoon na lang ang lakas ng pintig ng kanyang puso nang maramdaman niya ang mainit na katawan na yumakap sa kanya at naamoy niya ang mabangong pabango na ginagamit nito. Kahit hindi niya ito tignan, alam niyang si Franco iyon. Ramdam niya ang panlalambot ng kanyang tuhod na animoy matutumba siya anumang oras dahil halo-halo ang kanyang nararamdaman. Halong tuwa, saya, excitement at pangungulila rito. Niyakap siya nito ng sobrang higpit. I'm so sorry, mahal. Malambing at puno ng sakit ang tinig nito. Hindi niya alam kung anong gagawin at ire-react niya dahil sa napakabilis ng pangyayari. Hindi niya inaasahan na lalapitan at yayakapin siya ng binata. I'm so sorry if I left you without any notice. Pasensya ka na kung iniwan at pinag-alala kita ng husto. He said with a calm and soft voice that made her ease. I'm just too confused that I don't know what to do. I'm so sorry if I yelled and hurts your feeling bago ako umalis. Hindi man lang kita binigyan ng pagkakataon na pakinggan at intindihin. At mas pinairal ko pa ang galit sa aking papa. Wika ni Franco at doon ko na hinawakan ang kanyang kamay at tumingala ako para pigilan ang nagbabadyang luha na tumulo. Una akong kumalas sa pagkakayakap niya sa akin at hinarap ko siya. I look at his face and sadness and sorrow flashes in his eyes, saying those words. Hinawakan ko ang mukha niya at kita ko sa mga mata niya ang lungkot doon. It is so rare to see him like this. He's a guy who is brave, cold, ruthless, and anyway, not never show his true feelings. Pero ngayon, ibang-ibang Franco ang kaharap ko. Hindi alam ni Cindy na yung Franco na matapang, masama ang ugali. Hindi niya akalain na magiging malambot ito.
Franco. Yan na lang ang nabanggit ko at hindi ko mapigilan ang sarili na bigyan siya ng mahigpit na yakap. Nang maramdaman ko ang kanyang katawan ay parang nabuhayan ako, na para bang nawala ang lahat ng sakit, lungkot at pangungulila ko sa kanya. Labis akong natutuwa at nagagalak dahil bumalik siyang ligtas, na walang masamang nangyari sa kanya. I miss you so much. Hindi ko maiwasan ang sarili na sabihin ang katagang iyon. Kahit paulit-ulit ako magsabi nun sa kanya ay hindi ako magsasawa. I miss you even more, Cindy. He caressed his hair.
Pasensya na kung iniwan kita ng ganon katagal. Pasensya ka na kung umalis ako ng basta-basta na wala man lang pasabi sa'yo. Umalis ako dahil gusto kong mapag-isa at gulong-gulo ko. Hindi ko alam ang gagawin ko.
He said.
Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon at mararamdaman ko noon nang makita ko si Papa matapos ang 15 taon. Nung makita at maabutan ko kayong magkasama doon sa bahay niya. Doon bumalik lahat-lahat ng sakit, puot at masasakit na alaalang binigay niya sa amin noon ni Mama. I want to punch him for what he done. Gusto kong itanong sa kanya kung bakit niya kami iniwan, kung bakit niya kami pinagpalit ng ganun-ganon lang, kung bakit niya kami pinabayaan ng mga araw na kailangan namin siya.
Puno ng sakit at hinanakit ang gumuhit sa kanyang tinig habang sinasabi niya ang katagang iyon. Nanatili akong nakatingin sa mukha ni Franco at doon na bumuhos ang luha sa kanyang mga mata dahil alam kong hanggang ngayon, dala-dala niya pa rin yung sakit at galit na nararamdaman niya sa kanyang papa.
You know what the crazy part is?
Mapait niyang saad.
Kahit gusto ko man siyang saktan sa galit na naramdaman ko sa kanya, pero lahat ng yun nawala. Nawala lahat nang makita ko siya sa ganong itsura at kalagayan.
He paused a little bit and his eyes built of sorrow and guilt.
Hindi ko alam na naninirahan siya at namumuhay sa ganong kalagayan, lalo na't may sakit siya. Nakakalungkot at nakakaawang tignan na gano'n na ang sinapit ng aking papa. Wala akong alam na gano'n na pala ang hirap na kanyang dinaranas. Samantalang ako, wala akong ginawa para tulungan at hanapin siya sa mga oras na kailangan niya ako.
Niyakap ko siya ng sobrang higpit dahil yun lang ang naisip kong gawin na kahit papaano, iparamdam ko sa binata na hindi siya nag-iisa, na nandito lang ako at hindi ko siya iiwan.
Napakawalang puso kong anak, Cindy.
Patuloy niyang pag-iyak at mas lalo ko pang hinigpitan ang pagkakayakap sa kanya. Nakakalungkot tignan na nagkakaganito si Franco. Shh, it's all right. Naiintindihan ka naman ng iyong papa. Mahal na mahal ka niya at hindi yun magbabago. Wika ko at ako na ang unang kumalas ng pagkakayakap sa kanya.
Hindi pa ako handang patawarin siya.
He paused a little bit. Doon ko nakita ang takot sa kanyang mga mata.
Pero sisikapin kong tanggapin siyang muli.
Aniya dahilan para ako'y mapangiti. Masayang masaya ako dahil paunti-unti na niyang tinatanggap at pinapatawad ang kanyang papa, kahit hindi madali para sa kanya iyon. Maghihintay ako hanggang sa matutunan niya itong patawarin at tanggapin muli. Alam kong may natitira pang pagmamahal si Franco sa kanyang ama, pero takot lang siyang ipakita at iparamdam yun. I know that he would be a loving and a good father kapag lumabas na ang kanilang anak. Ngayon pa lang ay masaya na siya dahil ibang-iba na si Franco at nakikita niya na ang pagbabago nito. Noon takot na takot siya sa tuwing nagagalit o nakikita niya ang binata dahil nakita niya kung paano ito magalit. Pero ngayon, lahat ng takot at pangamba niya, lahat ng yun nawala. Dahil natutunan nitong mahalin at pahalagahan ang bawat taong nasa paligid niya.
We should head back home, mahal.
Saad nito at sinimangutan ko na lang ang binata sa tabi ko. Tiningnan ko siya na nagmamaneho at ang buong atensyon niya ay nasa daan. Kahit hindi niya sabihin sa akin, alam kong labis ang kaba sa kanyang muka na tila ba hindi ito mapakali. Ha? Bakit naman? Nagtatakang tanong ko. Ang layo na ng narating natin, tapos ngayon mo pa naisipan na bumalik? Napanguso kong sambit. Iyahatid lang natin tong gulay at prutas sa iyong papa at pagkatapos ay aalis din tayo. Pagkukumbinsi ni Cindy sa binata at dinig niya ang malalim nitong paghinga. Lihim na lang siyang napangiti dahil sa itsura ngayon ng binata na tila ba hindi madrawing. Ito kasi ang unang beses na makita niya ang binata na labis ang kaba at tila ba hindi ito mapakali. Kilala niya kasi ang binata na malakas ang loob at walang inuurungan.
Pwede naman nating iutos kay Marcos ang pagdadala nito. Bakit kailangan pang tayo ang kailangan pumunta ron?
Masungit nitong saad at ang tinutukoy nito ang personal na bodyguard nila sa mansyon. Kanina pa nakikipagtalo sa kanya ang binata at pinipilit siya nitong bumalik na lang sa mansyon pero hindi siya nagpatinag. Alam niyang ginagawa lang iyon ng binata para makaiwas ito at hindi niya makita at makausap ang kanyang ama. Kaya porsigido siyang kumbinsihin ito kanina na sila na mismong maghatid noon sa bahay ni Don Arturo. Marami kasing sobra ng mga gulay at prutas ang naani sa hacienda. Kaya't bilang pasasalamat ng binata sa mga trabahador nito, ay binigyan niya ito ng mga gulay at prutas para sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Naisipan niya rin na bigyan ng prutas at gulay ang papa ni Franco at sabay na rin na dadalawin at kamustahin ng matanda dahil 5 araw na ang nakalipas simula nang makita niya ito.
Gusto niyang dalawin ito para matiyak na mabuti ang kalagayan ng Don. Nag-aalala din siya dahil mag-isa lamang ang Don sa bahay at wala man lang nag-aalaga sa kanya. Ngayon na malubha na ang sakit nito. Ito rin ang naisip niyang paraan para kumbinsihin si Franco dahil ito ang nakikita niyang paraan para mas mapalapit at magkaroon ng oras na magkausap ang mag-ama. Gusto niyang magkaayos ang dalawa. Gusto ko rin kasing dalawin at kamustahin ang iyong papa, saad ni Cindy. Tiyak na magagalak yun kapag nakita ka niya. Ngumiti siya ng sobrang tamis sa binata. Tiningnan siya nito at alanganin nito ngumiti sa kanya, na tila ba kinakabahan nito.
Do you think he probably happy to see me? I mean, never mind.
He breathed heavily and focused himself on driving. Marami pa siyang gustong sabihin, pero mas pinili niya na lang na manahimik. I hold his hand and gently squeeze it. Aba, oo naman, Franco. Sigurado akong matutuwa siya kapag nakita ka niya. Ngumiti siya ng sobrang tamis sa binata at sinuklian din siya nito ng ngiti. Ilang minuto pa ang nakalipas at narating na nila ang maliit na eskinita papunta sa bahay ni Don Arturo. Tinigil ni Franco ang sasakyan nila sa tabi dahil hindi makakaya na makapasok ang sasakyan ng binata dahil maliit lamang ang daanan papunta sa bahay ng Don. Inalalayan siyang lumabas ng binata sa kotse at pagkatapos si Franco na rin ang nagbitbit ng basket na may lamang prutas at gulay na ibibigay nila sa kanyang papa. Nagsimula na silang maglakad ng binata at todo ang pag-alalay nito sa kanya habang naglalakad sila. Marami silang nadaraanan ng mga tao at mga batang naglalaro sa labas at yung iba naman mga kumpulan ng mga lalaking umiinom sa labas na tila ba nagkakasiyahan. Sobrang sikip ang daanan at medyo maputik pero okay lang sa kanya yon dahil naranasan niyang mamuhay sa ganoong estado. Maya-maya pa'y natanaw na nila ang maliit na barong-barong ni Mang Arturo at ganoon na lang ang tuwa sa kanyang puso dahil makikita niya ulit ang Don. Tara na, Franco. Wika niya at hinila niya ang binata dahil magkahawak kamay silang naglalakad. Pero natigilan siya dahil tila ba ayaw kumilos ng binata. Doon niya lang napansin na nakapako ang paningin nito sa bahay ng kanyang papa, na tila ba natatakot at nahihiya siyang pumunta doon. Bakit, mahal? Wika ko't umiling lamang siya sa akin.
Wala, mahal, may inisip lang ako.
Aniya at pilit itong ngumiti sa kanya. Huwag kang mag-alala, magiging okay ang lahat. Nandito lang ako sa tabi mo, Franco.
Tumango lang siya sa akin at pumanhik na kami papunta doon. Don Arturo? Pagtawag niya sa pangalan nito. Mahigit 2 minuto na silang nakatayo ng binata sa harapan ng bahay ng Don, pero hindi pa rin lumalabas ang matanda. Don Arturo? Pagtawag niya muli sa pangalan nito at umaasa siyang lalabas ito sa maliit na barong-barong nito.
We should head back home. Wala ata siya sa bahay.
Dinig niyang boses ng binata sa likuran niya at napanguso na lamang siya. Napatitig muli siya sa bahay ng Don na ngayon ay nakasiwang at nakabukas ang maliit na bintana nito, pero nakasarado ang pintuan ng bahay.
Ipapahatid na lang natin sa bodyguards tong gulay mamaya.
Maghintay pa tayo ng ilang minuto, Franco. Please. Sayang naman kasi kung aalis sila kaagad at masasayang ang pinunta nila dito. Gusto niya ring hintayin pa ang matanda kung sakaling umalis ito para magawa niya ang gusto niyang mangyari. Ang mangyari na magkausap at magkaayos ang mag-ama. Ito lang kasi ang nakita niyang magandang panahon na gawin iyon dahil hindi niya alam kung kailan ulit niya mapapapayag si Franco na kumbinsihin itong makita at puntahan ang kanyang papa. Tiningnan niya ang mukha ng binata at pinaningkitan lamang siya nito. Kita niya sa mukha nito ang pagkainip na umalis na sila sa lugar na yun. Mas pinabuti niya palalo ang pagpapakyut kay Franco para lang pumayag ito sa gusto niya.
Ano pa nga bang magagawa ko?
Pagsusuko nito at ganoon na lang katamis ang ngiti sa labi ni Cindy. Ito rin ang pinakagusto niya kay Franco dahil hindi siya nito magawang tiisin. Salamat, mahal. Aniya, na kulang na lang mapunit ang kanyang labi sa lawak ng kanyang ngiti. Lumapit pa siya sa bahay ni Don Arturo at sumilip siya sa nakasiwang na bintana. Nagbabaka sakali siya na makikita niya sa loob ang Don. Baka kasi natutulog lang ito sa loob ng bahay niya at hindi nito naririnig ang pagtawag niya rito. Hindi pa siya nakontento. Lumapit siya sa saradura ng pintuan nito at marahan niya na pinihit iyon. At ganoon na lang ang tuwa na naramdaman niya dahil hindi iyon nakalock. Kinagat niya na lamang ang ibabang labi niya at ganoon na lang ang kaba sa kanyang puso na hindi niya maipaliwanag.
What are you doing, Cindy?
Narinig niya ang boses ni Franco sa likuran niya at hindi niya na lang iyon pinansin at dire-diretso siyang pumasok sa bahay nito.
Trespassing yan.
Dinig pa niyang kontra nito sa kanya. Shh! Tumahimik ka, mahal. Ginala niya ang kanyang tingin sa kabuuan ng bahay para hanapin kung naroon nga ba talaga si Don Arturo.
Medyo may kadiliman din sa loob dahil yun ibang bintana ay nakasara. Pero ganoon na lang ang kaba at takot na kanyang naramdaman nang makita niya si Don Arturo na nakahiga sa malamig na sahig. Napatutop na lamang siya sa kanyang bibig at ganoon na lang kabilis ang tibok ng kanyang puso dahil sa takot at kaba. Dali-dali niyang nilapitan ang matanda at wala itong malay. Don Arturo? Doon na siya nanginig sa takot at nerbiyos dahil wala pa rin itong malay. Hindi niya alam kung anong dapat niyang gawin sa mga oras na ito.
Umuwi na tayo, Cindy. Wala ata siya rito.
Hindi na natapos ni Franco ang sasabihin dahil natulala at na estatwa ang binata habang nakatingin sa walang malay niyang ama. Tinignan niya si Franco at doon niya nakita ang takot at kaba na lumukob sa kanyang muka habang nakatitig sa kanyang papa. Marahan niyang tinapik ang mukha ng matanda para bang nagbabaka sakali na magising ito, pero wala pa rin. Pinanghihinaan na siya ng loob sa nangyari. Tinapunan niya ng tingin si Franco na nanatili pa rin nakatayo na tila ba hindi nito alam ang gagawin. Kita niya ang pamumutla ng mukha ng binata na tila ba takot na takot ito.
Franco, tulungan mo ko. Dalhin natin sa ospital ang iyong papa.
Natataranta niyang sambit, pero nanatili lamang itong nakatayo na tila ba pinapanood lamang sila.
Franco, ano ba? Bilis, tulungan mo ko.
Sigaw niya ulit dito. Kailangan nilang madala agad ang Don sa ospital.
Oo.
Taranta nitong sambit na tila ba ngayon lang ito natauhan. Dali-dali itong lumapit sa kanila. Hinawakan ni Franco ang kamay ng kanyang ama at binuhat niya ito palabas sa maliit na barong-barong. Taranta at nagmamadali din siyang sumunod kay Franco para isugod ang Don sa ospital. Tiningnan niya ang oras sa cellphone at doon niya nakita na pasado 2:00 na ng hapon. Tiningnan ko si Franco na katabi kong nakaupo sa waiting area at kanina pa ito tahimik na tila ba hindi ito mapakali at napakalalim ng kanyang iniisip. Lihim ko siyang pinagmamasdan na ngayon ay pinagdikit niya ang kanyang palad at nakayuko siya na tila ba nagdarasal. Kahit hindi niya sabihin sa akin, alam kong labis siyang nag-aalala sa kalagayan ng kanyang papa. Matapos kasi naming dalhin si Don Arturo sa ospital, mabuti na lang at sinalubong sila ng ibang doktor at nurses. At ngayon naghihintay na lamang kami ni Franco kung anong magiging balita sa kalagayan ng papa nito.
Mr. Sebastian.
Dinig namin na tinig. Dahan-dahan na umangat ang mukha ng binata at mabilis itong tumayo para harapin kung sino ang tumawag sa kanya. Isang may katandaang babae ang nakatayo sa harapan namin.
Kamusta ang kalagayan ni Papa?
Biglang naputol ang sasabihin ni Franco.
Kamusta na ang kalagayan niya?
Saad nito sa doktor. Your father was still unconscious. Nawalan lang siya ng malay kanina dahil hindi niya nakayanan ang sakit niya. She paused. Tatapatin ko na po kayo. Malala na ang kalagayan ng inyong papa at sa bawat araw na lumilipas ay mas lalong lumalala ang cancer niya. Hindi na masyado nakakatulong ang gamot sa kanya para maibsan ang sakit na nararamdaman niya. Dire-diretsong saad nito at doon na bumagsak ang balikat ni Franco sa sinabi ng doktor. Kahit na rin ako'y nalulungkot sa sinapit ng iyong papa. 8 buwan na kasi ang nakakalipas simula nang magpo-consult at tumigil siya na magpa-treatment para sa sakit niya. And now, he looks more weaker and weaker. Malungkot na saad nito.
What should we do then? May iba pa bang paraan para gumaling siya sa sakit niya?
I'm so sorry to say this, but wala na, Mr. Sebastian. Wika pa ng doktora. Hindi biro ang cancer at sakit na kinakaharap ng iyong ama. Napakahina na rin ang katawan ng iyong papa at napakahirap na rin gamutin. Lalo't lalo na, stage 4 na ang cancer niya. Napahilamos sa mukha si Franco dahil sa frustrate at sakit na nararamdaman nito. Alam kong napakahirap at sakit sa kanyang tanggapin ang kalagayan ng kanyang papa.
If you need anything, lapitan niyo lamang ako. Maaari niyo nang puntahan at maaari niyo nang makita ang iyong papa sa kwarto. So excuse me.
Sabi ng doktor at naglakad na ito paalis. Nilapitan ni Cindy si Franco na ngayon ay nanatili pa rin siyang nakatayo at tila ba napakalalim ng kanyang iniisip. Alam kong gulong-gulo na rin ang binata at napakahirap para sa kanyang tanggapin ang lahat ng ito. Kahit na rin ako ay labis na nalulungkot sa sinapit ng Don. Kahit na konting oras ko lang siyang nakasama. Pero napakahirap pa rin tanggapin na sa isang iglap ay malalaman mong bilang na lang ang araw na natitira sa kanya. Marahan kong hinawakan ang kanyang kamay. Napatingin naman sa akin si Franco at doon ko nakita ang lungkot sa kanyang mga mata. Wala man lang akong magawa at maitulong para maibsan man lang kahit konti ang sakit at hirap na nararamdaman niya. Sabay naming pinuntahan ang private room kung saan ngayon naroon si Don Arturo. Parang nasira ang puso ko sa sakit nang makita ko si Don Arturo na hanggang ngayon ay wala pa ring malay. Tahimik kong pinagmamasdan ang mukha ng matanda at doon ko nakita ang sakit at hirap sa kanyang mukha para labanan lamang ang sakit niya.
Maraming nakakabit sa kanya ng mga tubo at kung ano-ano sa kanyang katawan. Sobrang nakakaawa at napakasakit na makita na ganoon ang kanyang kalagayan. Napatigil ako nang dahan-dahang naglakad si Franco papunta sa kinaroroonan ng kanyang papa na nakahiga sa kama. Sa bawat hakbang ng kanyang mga paa palapit sa doon ay tila ba napakahirap noon. Umupo si Franco sa bakanteng upuan sa tabi ng kama at ilang segundo niyang pinagmasdan ang kanyang papa. Kinuha nito ang kamay ng kanyang ama at pagkatapos ay hinawakan niya yon ng sobrang higpit, na tila ba wala siyang planong bitawan iyon.
I'm so sorry. Pasensya na kung nahuli ako ng dating. Pasensya na at wala man lang akong nagawa at naitulong.
His voice began to crack and his eyes was shed of tears. Doon ko nakita ang pagmamahal ni Franco sa kanyang papa, kahit na nakagawa ito ng pagkakamali.
I'm so sorry.
Saad niya habang lumuluha. Kita ko ang hirap at sakit sa mukha niya habang patuloy na humihingi ng kapatawaran sa kanyang papa.
Patawarin mo ko, Papa. Please wake up. Gusto kitang makausap. Gusto kitang makasama. Lumaban ka sa sakit mo dahil maghihintay ako.
Patuloy nito ang pag-iyak at hindi pa rin nito binibitawan ang kamay ng kanyang ama.
Maghihintay ako sa pagising mo. Hindi ako mawawala ng pag-asa. Sabay nating lalabanan ang sakit mo.
Patuloy nitong saad. Huminga siya ng napakalalim at sumandal sa pintuan sa mismong kwarto ni Don Arturo. At doon na tumulo ang luha sa kanyang mga mata na kanina niya pa pinipigilan. Magkaayos na ba ng tuluyan sina Franco at Don Arturo? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.